Ito ay ilaw natin sa garden.
Dumating na nga pala yung mga in-order ko na pailaw para sa garden. Syempre dahil sobrang excited ako ay binuksan ko na agad ang mga ito. At tinesting ko na rin kung umiilaw lahat. So far umiilaw naman lahat. At nagandahan nga ako sa mga bumbilya nito. Mas maganda at mas malaki nga ang ilaw nito kaysa dun sa una kong binili. Tapos makakatipid pa ako sa kuryente kasi solar na rin ito. At may kasama na nga rin pala itong remote control, U S B charger, at ekstrang bumbilya. Kinabukasan nga ay nagputol na ako ng mga kahoy na pagkakabitan nito. Isasabi ko na nga rin pala i-install yung mga binili kong netshade dati. Dahil nga nag-uumpisa na naman uminit ang panahon, kaya kailangan talaga ng proteksyon ng ating mga halaman. Ganito nga pala yung ginagawa ko para makapaghukay ng malalim. Gumawa na talaga ako ng kahoy na may tulis ang dulo. Tapos, pupukpukin ko na lang ng martilyo ito para bumaon. At nung nakuha ko na nga yung saktong lalim ng hukay nito, ay saka ko naman inilagay itong gagawin kong poste. Ito nga pala yung pagkakabitan natin ng netshade at ilaw. Bali, dalawang poste nga lang pala yung nilagay ko dito. Dahil meron namang mga puno dito na pagkakabitan ng mga tali ng netshade. Kailangan nga lang kasing mas mataas yung nasa gitna na netshade para mas maganda din ang sirkulasyon ng hangin dito. At syempre, para mas maganda rin yung pagkakabitan ng ilaw. At ganoon na nga rin yung ginawa ko dito sa pangalawang poste. Mas madali kasi yung ganitong paraan kaysa sa maghuhukay pa nga ako. Mas nakakapagod yun. Konting diskarte nga lang talaga para magawa mo yung mga gusto mo mangyari. At napakasimple nga lang naman ito gawin. Kaya hindi ko na kailangang ipagawa sa iba. At sa wakas ay naitayo ko na yung dalawang poste. At lalagyan ko na nga lang ito ng kahoy sa gitna. Hindi na nga pala ako gumamit ng pako dito. Nahihirapan kasi ako magpukpok kapag nasa taas. Kaya tali na lang yung ginamit ko. At ikinabit ko na nga rin ng maayos yung mga netshade. Binutasan ko na nga rin pala ito para maayos kong mailagay ang mga tali. And finally, natapos na rin namin ikabit ang netshade. Medyo mataas na nga lang ang araw nung natapos kami dito. Pero worth it talaga yung pagod namin dahil maganda naman ang kinalabasan. Kaya sobrang excited na ako ilagay yung mga ilaw dito. Hapon pa nga sana namin ito ikakabit dahil medyo mainit na nga. Pero naisipan kong ilagay na rin para isahang pagod na lang. Para sa gabi ay paiilawin na lang ang mga ito. Wala namang okasyon o padating na bisita dito. Pero gusto ko lang talaga ng ganito sa aking garden. Gusto ko kasi na kahit gabi ay nakikita ko pa rin yung magandang view nito. At sa wakas nga'y natapos na namin itong ikabit. At gusto ko na nga agad dumilim ng mga oras na yan dahil sobrang excited na nga ako makita yung mga ilaw nito. And finally, sumapit na rin ang gabi. At eto na nga yung mga pailaw natin. Sobrang nakaka-relax nga at nakakawala ng pagod ang ganitong view. At sulit na sulit nga yung ating pagod sa paggagawa ng mga poste nito. At sana'y nagustuhan nyo rin ito. At sa mga nagtatanong nga po pala kung saan ko nabili ang mga pailaw na ito, ay ilalagay ko na lang po ang link sa comment box. O siya, dyan muna kayo at magre-relax muna ako.